Paano kung sabihin ko sa iyo na ang kwento ni Jesus na kinalakihan nating marinig ay kalahati lang ng buong kwento? Na may mga sinaunang aklat na halos dalawang libo taon nang nakatago, na nagsasabing nagturo si Jesus ng isang bagay na lubos na naiba. Isang bagay na makapangyarihan at mapanganib para sa mga namumuno noon. Ang mga aklat na ito, na tinawag na Gnostic Gospels, ay ibinaon sa disyerto sa loob ng maraming siglo. At nang matuklasan sila, ibinunyag nila ang isang nakakagulat na katotohanan. Maaaring naniwala si Jesus na hindi lang tayo nabubuhay ng isang beses. Na ang kaluluwa ay ipinapanganak muli at muli hanggang sa magising at maalala kung sino talaga tayo. Ito ang kwento ni Jesus at ng muling kapanganakan, ang lihim na bersyon na ayaw iparinig ng simbahan. Ang natuklasan sa disyerto na nagpabago ng lahat. Noong isang libo siyam na daan at apatnapu't lima, sa disyerto ng Egypt malapit sa lugar na tinatawag na Nag Hammadi, may ilang magsasaka na nakatagpo ng isang clay jar na nakabaon ng malalim. Sa loob, may mga lumang scroll na marupok na mga sinaunang sulat na kakaiba ang wika. Ang mga tekstong ito ay itinago mula pa noong unang siglo ng Kristyanismo, bago pa nagkaroon ng opisyal na Biblia. At ayon sa mga iskolar, ilan sa mga scroll na ito ang naglalaman ng totoong turo ni Jesus, hindi isinulat ng mga pari o konseho, kundi ng mismong mga tagasunod niya. Ang mga sulat na ito ay kakaiba. Hindi sila nakatuon sa kasalanan, takot, o bulag na pagsunod. Pinag-uusapan nila ang liwanag, kaalaman mula sa loob, paggising at higit pa. Ang paglalakbay ng kaluluwa, hindi lang sa iisang buhay, kundi sa maraming buhay. Ano ang Gnostic texts at bakit naitago ng libong taon? Bago pa nabuo ang Biblia na kilala natin ngayon. Bago pa nagkaroon ng mga simbahan at konseho na nagdesisyong alin ang totoo at alin ang mali. Maraming pangkat ng mga Kristiyano noon na may iba't ibang pananaw kung sino si Jesus at ano talaga ang tinuro niya. Ang Gnostic text ay mga sinaunang sulat na nagbibigay ng mas malalim, mystical at simbolikong kahulugan sa mga turo ni Jesus. Kasama rito ang mga ebanghelyo, lihim na usapan, at mga kasabihan na hindi isinama sa opisyal na Biblia. Ilan sa mga pinakakilalang Gnostic texts? Gospel of Thomas, koleksyon ng mga lihim na sinabi ni Jesus. Gospel of Mary Magdalene na nagpapakita kay Maria bilang tunay na guro. Gospel of Philip, tumatalakay sa inner Christ at espiritual na pagsasama. Pistis Sophia, mahaba at malalim na pag-uusap ni Jesus at ng kanyang mga alagad.
Secret Book of John, tungkol sa pinagmulan at paglalakbay ng kaluluwa. Sino ang mga Gnostics? Ang salitang Gnostic ay galing sa salitang Griego na gnosis, na ang ibig sabihin ay panloob na kaalaman o spiritual knowing. Para sa kanila, ang kaligtasan ay hindi galing sa pagsunod lang sa mga batas ng relihiyon o pagdalo sa simbahan, kundi sa paggising sa banal na katotohanan na nasa loob mo na mismo. Naniniwala sila na bawat kaluluwa ay may binhing banal, at ang tunay na layunin ng buhay ay alalahanin kung saan tayo nagmula. Para sa kanila, hindi lang basta tagapagligtas si Jesus, kundi isang dakilang guro na pumapatnubay sa ating mga kaluluwa na maalala ang ating pinagmulan. At ayon sa ilang teksto, ang kaluluwa ay paulit-ulit na isinisilang hanggang matuto at makalaya. Ang sikreto sa Pistis Sophia. Sa isang aklat na tinatawag na Pistis Sophia, matapos ang pagkabuhay ni Jesus, tinuruan niya ang kanyang mga disipulo kung ano ang mangyayari sa kaluluwa pagkatapos ng kamatayan. Sabi niya, ang kaluluwa ng taong iyon ay ibabalik muli sa mundo kasama ng sangkatauhan, ayon sa mga kasalanang kanyang nagawa hanggang matagpuan nito ang mga misteryo ng kaharian ng liwanag. Sa simpleng salita, babalik at babalik ang kaluluwa sa mundo, ayon sa natitira pa nitong kailangang matutunan, hanggang sa isang araw, magising ito at maalala ang liwanag. Mga nakatagong pahiwatig sa Biblia. Kahit sa opisyal na Biblia, may ilang talata na tila nagpapahiwatig ng ideya ng muling pagsilang. Mateo labing isa verse labing apat na tungkol kay Juan Bautista, sabi ni Jesus, "At kung inyong tatanggapin, siya ang Elias na parating pa lamang." Elias katumbas equals Elijah na nabuhay daan-daang taon bago si Juan. Ibig sabihin, maaaring muling pagsilang ito. Juan Siyam, dalawa, tinanong ng mga alagad si Jesus tungkol sa lalaking ipinanganak na bulag. Sino ang nagkasala? Ang taong ito o ang kanyang mga magulang, kaya siya ipinanganak na bulag? Paano siya magkakasala bago ipanganak maliban kung naniniwala silang nabuhay na ang kaluluwa niya dati? Hindi sila itinama ni Jesus, bagkus sinabi lang niya na ito ay para sa gawa ng Diyos. Ang Gospel of Thomas, sinasabi ng tahasan. Isa sa pinakasikat na Gnostic text ang Gospel of Thomas, hindi ito kwento, kundi koleksyon ng isang daan at labing apat na lihim na kasabihan ni Jesus. Isa rito, sabi niya, kapag nakita mo ang iyong wangis, matutuwa ka. Ngunit kapag nakita mo ang mga larawan mong nauna pa sa iyo, gaano kabigat ang kailangan mong pagdaanan. Ang mga larawan na nauna pa sa iyo, tila tumutukoy sa mga nakaraang buhay.
Sinasabi ni Jesus na dala-dala natin ang bigat ng ating nakaraan, pero hindi tayo nakatali doon. Maaari tayong magising. Pagkakaiba ng Gnostic teachings sa opisyal na Biblia. Sa opisyal na Biblia, isang buhay, isang kamatayan, huling paghuhukom. Gnostic texts. Kaluluwa ay bumabalik sa maraming buhay. Sa opisyal na Biblia, si Jesus namatay para sa ating kasalanan. Gnostic texts. Si Jesus nagturo kung paano tayo magising. Sa opisyal na Biblia, kaligtasan sa pamamagitan ng pananampalataya at simbahan. Gnostic texts. Kaligtasan sa pamamagitan ng inner knowledge, gnosis. Sa opisyal na Biblia, ang Diyos ay nasa labas mo. Gnostic texts. Ang Diyos ay nasa loob mo. Bakit ito naitago? At sino ang nagtangkang panatilihin ito? Kung totoo ito, bakit hindi tinuturo ng simbahan? Dahil may isang tao noon na naglakas loob na ituro ito. Siya ay si Origen ng Alexandria. Sino si Origen? Isa siyang mahusay na pilosopo at guro noong isang daan at walumput lima Anno Domini. Tinatangi siya ng simbahan noon, pero naniwala siya sa mga ideyang di tinanggap ng simbahan kalaunan. Ano ang itinuro ni Origen? Itinuro ni Origen na ang kaluluwa ay umiiral na bago pa man ipanganak. Na pumapasok tayo sa mundo para matuto at lumago at maaaring bumalik sa ibang katawan. At na ang espiritual na pag-unlad ay nagpapatuloy kahit pagkatapos ng kamatayan. Sa madaling salita, reincarnation. Bagaman hindi niya ginamit mismo ang salitang iyon, isinulat niya. Ang kaluluwa ay walang simula at walang katapusan. Dumadaan ito sa mahabang serye ng mga mundo at mga buhay bago nito maabot ang ganap na pagiging perpekto. At bawat kaluluwa ay pumapasok sa mundong ito na pinalalakas ng mga tagumpay o pinahihina ng mga pagkatalo ng nakaraang buhay nito. Para kay Origen, may saysay ito. Ipinaliwanag nito kung bakit may mga taong nagdurusa. Bakit iba-iba ang kapanganakan at kalagayan ng bawat isa. At bakit mahalaga ang espiritual na paglago. At higit pa rito, tumutugma ito sa mga pahiwatig na sinabi mismo ni Jesus sa mga talatang napag-usapan natin kanina. Bakit siya pinatahimik ng simbahan?
Dito na nagiging madilim ang kwento. Nang niyakap ng Imperyong Romano ang Kristyanismo, unti-unting nagbago ang pananampalataya. Ang dating espiritual na landas ng paglalakbay at paggising na itinuro nina Jesus at Origen ay napalitan ng panlabas na mga batas, takot, at bulag na pagsunod. Sinimulan ng simbahan na ituro: nabubuhay ka lang ng isang beses. Mamamatay ka. At hahatulan ka magpakailanman. Bakit? Dahil kung naniniwala ang mga tao na isang beses lang sila mabubuhay, mas madali silang kontrolin. Masusunod sila dahil sa takot. Gagawin ang lahat para sa kaligtasan. Pero sinira ng turo ni Origen ang kwentong iyon. Kung ang kaluluwa ay maaaring bumalik, matuto at mag-evolve, walang kailangang bilhin na kaligtasan. Walang kailangang matakot sa walang hanggang kaparusahan. May panahon ka para magbago at lumago. At dahil dito, naging mapanganib si Origen para sa simbahan. Ang Second Council of Constantinople, limang daan at limampu't tatlo Anno Domini. Matagal matapos mamatay si Origen, noong limang daan at limampu't tatlo Anno Domini, nagtipon ang isang makapangyarihang konseho ng simbahan. At sa pagpupulong na iyon, idinakila bilang heretiko ang mga turo ni Origen. Partikular na tinanggihan at ipinagbawal nila ang ideya na ang kaluluwa ay umiiral bago ipanganak. Ang mga kaluluwa ay bumabalik sa mundo sa ibang katawan at maaaring may kaligtasan na lampas sa isang buhay. Binura ang mga ideyang ito sa opisyal na doktrina. Ipinagbawal ang mga aklat ni Origen. Nilapastangan ang pangalan niya sa kasaysayan. At inilibing ang malalim niyang interpretasyon sa mga salita ni Jesus, tulad ng pagkakabaon sa disyerto ng mga Gnostic texts. Pero ang katotohanan, hindi kailanman naitatago ng tuluyan. Ngayon, maraming akda ni Origen ang nabuhay at natagpuan muli, kahit ilang siglo itong sinupil. At ang mga modernong iskolar, binabasa na muli ang kanyang mga sulat, hindi bilang maling aral, kundi bilang karunungang nauna sa kanyang panahon. Marami pa nga ang naniniwala na si Origen ay isa sa huling tagapagtanggol ng tunay na espiritual na mensahe ni Jesus, bago ito baguhin para sa kapangyarihan at kontrol.
Ngayon, ang mga sinaunang sulat na iyon ay natuklasan muli. At mas marami na ang nagtatanong, paano kung hindi talaga dumating si Jesus para magtatag ng relihiyon? Paano kung dumating siya para gisingin tayo? Para ipaalala na tayo ay mga kaluluwa sa paglalakbay, natututo, lumalago, bumabalik muli at muli hanggang maalala natin ang ating banal na pinagmulan. Ayon sa Gnostic texts, hindi lang namatay si Jesus para sa ating kasalanan. Dumating siya para turuan tayong palayain ang ating sarili. Sa pamamagitan ng pagkakaunawa, ng pag-ibig at ng pag-alala. Ano ang dapat nating gawin sa kaalamang ito? Tumingin sa loob. Magtanong ng mas malalim. Tumigil sa pamumuhay sa takot sa iisang paghuhukom. Mamuhay na may layunin dahil alam natin na narito ang ating kaluluwa upang mag-evolve. Ang kamatayan ay hindi wakas. Ito ay isang pintuan lang. Naalala mo ba ang sinabi ni Jesus? Ang kaharian ng Diyos ay nasa loob mo. At baka nga, mula pa noon, dala-dala mo na ito, buhay pagkatapos ng buhay. Kung may naantig sa'yo dito, hindi ka nag-iisa. May alon ng paggising na nangyayari. At ang katotohanan, kahit gaano pa itago, muling bumabangon. Huwag kalimutan mag-like, mag-comment, at mag-subscribe dito sa Veil Lifted kung gusto mo pa ng ganitong mga kwento. At comment mo rin. Naniniwala ka bang ang kaluluwa ay muling isinisilang? Sa tingin mo ba, may mas malalim na turo si Jesus kaysa sa itinuro sa atin? Kita tayo sa susunod na video, mga seeker. Manatiling gising, manatiling mausisa, manatiling tapat sa iyong kaluluwa, at sama-sama nating iangat ang belo ng katotohanan.